Hi guys! What's up, what's up? Welcome to my YouTube channel, Beverly Layug. For today's video guys ay gagala na naman ang Galaan Squad. <laughs> Dahil nga nababagot kami ni Mama dito sa bahay ngayon dahil Sabado guys, walang pasok yung mga bata. Naisipan naming manggulo sa bahay ng pinsan ko sa Imus. Dahil malapit-lapit lang naman ang Imus sa amin, ayan, nandyan na kami agad. <laughs> So ayan, kararating lang namin, lumibot-libot na kaagad si Sanya, nilibot niya na kaagad yung bahay ng pinsan ko. At gusto pa atang labhan yung nakababad na pamunas. <laughs> Dito talaga ako napapagod kay Sanya pag pumupunta kami dito sa bahay ng pinsan ko. Buti na lang yung bunso ko ang bait. Tangi lang talaga si Sanya lang yung lagi kong hinahabol dahil umaakyat sa taas ng bahay ng pinsan ko. Takot na takot ako baka mahulog sa hagdan. Pagdating sa kwarto ng pinsan ko, may terrace pa, baka lumundag, Diyos ko. Kaya pag naisipan namin pumunta dito sa bahay ng pinsan ko, 100 times ko talagang pinag-iisipan kung matutuloy kami o hindi. <laughs> Ito talaga yung number 1 na gusto ko dito sa bahay ng pinsan ko eh. Ang daming bunga palagi ng bayabas nila. Hindi naman halatang matakaw talaga ako sa bayabas. Grabe guys, tuwang-tuwa talaga ako sa bayabas ng pinsan ko. Ang sipag mamunga ng bayabas na yan guys, as in. Wala siyang panahon na hindi siya namunga. Kaya todo pitas talaga kami dyan guys, ang dami pang hinog. Ayan, inakyat ko pa nga dahil ang daming hinog dyan sa taas. Naalala ko pa dati sa probinsya pa kami, ang dami rin bayabas sa bahay namin. Pag naboboring ako sa bahay, bayabas lang talaga yung inangata ko, sabay duyan sa ilalim ng star apple. <laughs> Ito talaga yung gusto ko sa bahay, yung may puno ng bayabas or mangga sa labas ng bahay. Para anytime na gusto mong kumain ng bayabas or mangga, pipitas ka na lang, di ba? Ang sarap. Mapapasanool na lang talaga ako sa mga bahay na ganito na may pwede silang taniman. Paano ba naman dito sa amin, puro semento na yung labas ng bahay namin. Sarap na sarap talaga kami dyan ni Mama sa bayabas na yan. Kaya ang ending, pag uwi, hindi na makausap si Mama dahil masakit na yung ngipin. <laughs> At ako naman nagkaroon ng singaw sa dila, kakanguya ng bayabas. <laughs> Bayabas pa more. So ayun na nga yung mga bata batuta oh, lakad lang ng lakad. May tsinelas man o wala. Hinayaan ko na lang magpaa si Sanya dahil malinis naman yung lupa, wala namang pupo ng aso. So ayan guys, ang dami ko nang nakuwang bayabas. Super dami niya guys, grabe. Nakakatuwa yung bayabas na yan guys pag hinog na. Madali na lang siyang pitasin, parang kusa na lang siyang natatanggal. Lalo na pag hinog na hinog na, kahit uyugin na lang yung puno, nalalaglag na lang kusa yung bayabas. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang bayabas guys, na kusa lang nahuhulog yung bunga. Ang dami kong napitas na hinog guys, maniba lang yan lahat. Buti na lang may pinsan akong mayaman at may nakukuhanan kaming bayabas na fresh.
<laughs> Grabe, tuwang-tuwa talaga ako sa bayabas guys. Kasi sa probinsya lang ako nakaka-experience makakain ng bayabas. Buti na lang may pinsan kami dito sa Imus at may bayabas na puno dito sa bahay nila. May bayabas naman din sana dito sa bahay guys. Kaso lang tinanggal ko kasi pinasemento ko yung labas namin. Dahil ang daming malalaking daga dito sa lugar namin guys. Bumubutas sila pag may nakikita silang lupa sa labas ng bahay. Kaya pinasimentohan ko na lahat yung mga taniman ko dito ng halaman sa labas ng gate namin. Dahil nga matakaw ako sa bayabas, hindi pa rin talaga ako nakontento sa nakuha ko. May nakita pa rin talaga akong malaking hinog. Sinungkit ko na lang kasi hindi ko maabot kung aakyatin ko. Maliliit lang kasi yung sanga ng bayabas guys, kaya natatakot akong umakyat. Baka mahulog pa ako, pagtawanan pa ako ng kapitbahay ng pinsan ko. <laughs> Ayan guys, super dami namin nakuha. Ang lalaki niya guys, ang sarap niyan, ang tamis talaga ng bayabas na yan guys, nakakatuwa. Grabe yung kain namin dyan guys, para kami ignorante sa bayabas, minsan lang makakain ng bayabas. <laughs> Tingnan nyo naman yung isa. Ay nako, sarap na sarap talaga ako sa bayabas guys. Nguya ko nguya ng bayabas eh, kaya ang ending nagkasingaw yung dila. <laughs> Nilulubos-lubos namin guys ang pagkain ng bayabas kasi minsan lang kami nakakapunta dyan sa pinsan ko. 300 din yung pamasahe namin back and forth na yon. Yes, oo, mahal na yon para sa akin dahil ako ay isang mahirap lang. <laughs> Nakaka-relax din kasi dyan sa bahay nila kasi may labas nga yung bahay nila, pwedeng tumambay. Dito kasi sa labas ng bahay namin, pag tumambay kami, kalsada na agad. <laughs> Delikado pag may mga batang makukulit. Kaya para maka-experience naman sila guys ng bahay na may labas, na may malawak na matakbo-takbuhan, pumupunta talaga kami dito sa pinsan ko. Nagpalusot pa no, bayabas lang naman talaga yung pinunta. <laughs> Ang sarap talaga ng bayabas guys, hindi siya nakakasawa.
Na ng gabi yan, guys. Ang sarap tumambay dyan sa terrace nila, guys, dahil ang lamig, ang lakas ng hangin.
Alam ni Sai.
<laughs> So ayan yung mga bata-batuta, guys, ginugulo lahat ng mga laruan ni Saiha. Hindi ko alam kung natutuwa pa yung pinsan ko na nagpunta kami sa bahay nila o hindi. <laughs> Grabe kasi itong mga anak ko, parang bagyo. Lalo na si Sanya, grabe lahat talaga ng makikita niyang pwedeng ikalat, kinakalat talaga niya, Diyos ko.
Wait, wait.
Kaya hayo. <laughs> Gapa, gapasungaw.
This is wrong. I spelled wrong. Look, see?
No!
10 plus 3 is 30.
No!
Why?
No! I see, look at her.
So guys, hanggang dito na lang ang aming video. Maraming salamat sa mga nagtiyagang manood ng video kong walang kwenta. <laughs> Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel guys, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo palagi sa aking mga video. Bye!